Nanawagan naman ng suporta ang mga senador kaugnay ng gaganaping paglagda ng kasunduan sa pagitan ng pamahalaan at ng M I L F para sa tuluyang pagkakaroon ng kapayapaan sa Mindanao. Si Bianca Piedad ang ating tagapagbalita.
Bukas na nakatakdang lagda ng kasunduan na bubuo sa isang Transition Commission para sa makatarungan at pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao. Dahil dito, hinikayat ngayon ng mga senador na ipagpatuloy pa ng pamahalaan ang usapang pangkapayapaan sa ibang grupo gaya ng Communist Party of the Philippines at ang pwersa nito na New People's Army. Ito'y matapos ang naging matagumpay na pagkakaroon ng kasunduang pangkapayapaan sa Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Sinabi ni Senador Francis Pangilinan na mabuting samantalahin ng gobyerno ang magandang takbo ngayon ng peace agreement. Panahon na aniya para buhayin muli ang pakikipag-usap sa C P P N P A. Pinuri rin ni Pangilinan ang maayos na pamamalakad ng Pangulo at pagiging malapit sa masa na ilan lang umano sa naging daan upang makamit ang matagal nang inaasam na kapayapaan sa Mindanao. Kaugnay nito, nanawagan din si Senador Koko Pimentel na suportahan ng lahat ang gagawing paglagda bukas sa pagitan ng pamahalaan at M I L F. Ikinagalak naman ni Pimentel ang inihayag ng Pangulo na naaayon at walang nilabag sa konstitusyon ang detalye ng kasunduan. Ito rin ang nilinaw ni Senador Franklin Drilon na nagsabing mananatili ng presidential form of government ang uri ng pamamalakad sa Mindanao ngayon at pagkatapos ng kasunduang pangkapayapaan. Dagdag pa ni Drilon, mananatili ang superbisyon ng Pangulo sa magiging head ng bagong Autonomous Region in Muslim Mindanao o A R M M. Kaya wala aniyang dapat ikabahala dahil mananatiling parte ng central government structure ang mamumuno sa Bangsamoro. Yan muna ang pinakahuling ulat hinggil sa napipintong paglagda ng kasunduang pangkapayapaan bukas. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca Piedad.